Sir, umpisa na natin. Ito ang contribution ko. Sa piso, para na sa kanya. Yung 20 naging 70 pesos.
Ayan po si tatay.
Ganyan po. Ganyan. Utang na Congress, isiro niya na. Huwag niyo nang bigyan ng pera si Inday Sara. Ito! Ito.
Para sa Pilipinas yan!
Okay. Thank you, thank you. Kuya, ita-turn over natin ito sa grupo ng Sara Cares. Pwede ba ano? Pwede ba?
Uy, 100. 100 ang binigay ah.
Si nanay, mga kababayan, si nanay, 100.
Ayan, 100, 100 ang binigay.
O, yari ka na, BBM.
Kasi baka hindi nila bigyan ng pondo si VP Sara. Taong bayan na lang po ang magbibigay ng pondo kay VP Sara.
Ito po, ito po.
Again sa mga komunistang NPA.
Sama natin dito si ate. Ang mga grupo ng Sara Cares.
Paabot nyo na lang sa ano. Ayan pa, 20 na lang si tatay.
Inday Cares.
Ako, yari ka na, 32 million to.
Inday Cares yan. Ita-turn over po natin dito. Puta na lang.
Ako, yari na kayo.
Madudurog ang puso kayo nito.
Ayun oh, ang dami oh. Ayun!
Mapapanood.
Hindi nila bibigyan ng budget si VP Sara. Taong bayan na lang po ang magbibigay ng budget kay VP Sara.
Mga
Umpisahan po natin dito sa Liwasang Bonifacio, mga kabayan. May nagbigay ng 1,000, no? Ayun, may nagbigay ng 1,000 tsaka 500.
This is first in the history.
Ng Republika ng Pilipinas!
Maraming maraming salamat po! Mga Pilipino! Isang bansa! Isang diwa! Maraming maraming salamat po sa inyo!
Dami na.
Laban! Kasama ang bayan! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan! Nakakaantig ng puso! Magsama-sama na po tayo! Kailangan na po natin magpunta rito! Laban na to! Sobra na! Tama na! Layas na!
Ito po ay pagpapakita ng bayanihan at pagkakaisa ng mamamayang Pilipino na nagmamahal sa tunay na demokrasya at tunay na pamumuno. Ipagpapatuloy po natin mamaya, ito ay kaban at pagkakaisa ng mamamayan. Nakakaantig puso ang pagkilos ng sambayanang Pilipino sa pagsuporta sa susunod na Pangulo ng Bansa, Sara Duterte. Duterte.
Mga kababayan, lumalapit na po rito. Lumalapit po rito.
Mga kasama,
Taong bayan na po mismo.
your attention please. Siyempre maraming salamat.
Ayan, dami po.
Pero bago ang lahat, gusto ko po lamang pwedeng hingan ng itong si Kuya na katabi ko sa kaliwa.
Maraming salamat po.
Siya yung unang nagpresenta ng 20 pesos.
Ay, yung unang nagbigay po.
At sabi niya, nilapitan niya ako. Pagkatayo ko rito, umupo na ako na nilapitan niya ako. Sabi niya, sir, umpisa na natin yan. Inabot niya yung 20 pesos. Ito po yung titis. Ito tinatawag nating a single spark can start a prairie fire. Maglalagablab ngayon yung tulong para ponduhan si Inday Sara. Thank you, Kuya.
Ng Panginoon Diyos na kayo nandito.
Direct.
Ako, dati rin akong sundalo. Way back 1975,
Direct. Mayroon po rito nag-super chat. Pinabibigay po si Broski Fishing Adventure.
pag-take namin sa pag-training namin way back 1975 sa Army, ang aming pag-take on Code of Conduct of a Filipino Soldier.
Ayan po.
Number one, I am a Filipino soldier. I will obey all laws, legal laws. I will obey all, no, sorry. I am a Filipino soldier. I will obey all laws, legal orders, and decrees of my lawful superior at all times. Number one, and I am a Filipino soldier. I will support and defend the Constitution of the Republic of the Philippines. Number two, I will fight all forces that will destroy the freedom and integrity of the Filipino people. Number four, I will uphold the supremacy of the civilian authority over military in war military. Number five, I will obey all laws, legal orders, and decrees of my lawful superior at all times. Number five, ang pinakamasakit sa lahat. I am a Filipino soldier. I will live and die in a true Filipino tradition. Honor, duty, and warfare. The old days, I pledge my life, my treason to the sacred honor. Hindi ko lang isabi ang pangalan ko. Baka makikita mga kasama ko. Kasi ang kasama ko iba naging general. Retired. May Major General, merong na Lieutenant General, retired. Marami na po buhay pa ngayon. Hindi ko lang kami ang first batch na pili sa Camp Burgos kasi alam na kung sino ako. Hindi ko lang isabi ang ano, kasi ang ilang ginagawa ni against the Geneva Convention Article of War of Civilian. Bakit? Bakit hindi na tinutulungan ang hingi ng tulong na tamaan ng tear gas na ano na ngayon, ang mga, tawarin mo na ang mga pulis ang tawag ko, hindi na pulis, terorista na. Parang walang nangyari. Ang mga aray na, ang pinakamasakit sa lahat, ang ambulansya pa hindi pinapasok. Ngayon binaligtad pa nila na kaya kaso ang mga sa loob ng KOJC na obstruction of justice. Mga kababayan, wake up! Meron nga, nakaisip ako, hindi lahat sa kabutihan ay ang divine justice and divine intervention must be upheld in this country. We love the country Philippines. I love you all. Kasi dahil ito, nakaiyak ako sa aking Naalay sa kasundaluhan, binababoy nila ang suot namin uniforme. Katore, you have no place in the armed forces. You are not a you have no right to stay in the
Hindi ko ba nahirapan?
Sanay na.
armed forces, even in one second.
Kulang ka ng tripod.
Thank you very much. And good evening.
Yun po ang tunay na sundalo na naglingkod at nag-alay ng buhay para ipagtanggol ang batas, ang konstitusyon at ang kalayaan ng mga Pilipino.
Salamat po, Sir Joseph Umagap sa iyong pa-blessings. Thank you so much po. God bless po sa iyo, Sir Joseph Umagap. Salamat po sa blessing.
Maraming salamat, Tatay. Thank you for serving our country.